Ah, yung bahay.
Ang bagyong Aghon ay nagpaulan sa bansa, katumbas ng isang buwan na pag-ulan sa loob lamang ng isang araw sa piling syudad sa Pilipinas. Nabuo ang bagyong Aghon mula sa isang low-pressure area sa silangan ng Mindanao, Biyernes ng madaling araw. Siyam na beses naglandfall ang bagyo. Lumakas ito bilang tropical storm bago tumama sa Lucena City, madaling araw ng linggo. Naging severe tropical storm ang Aghon paglabas naman sa dagat silangan ng Quezon at umabot pa sa typhoon intensity pagkalampas sa Patnanungan, Quezon. Inasahan na ang multiple landfalls ng bagyo dahil sa pagdaan nito sa Visayas at Southern Luzon kung saan marami ang mga isla. Hindi naman nabasag ang bagyo kahit na dumaan pa ito sa katimugang bahagi ng Sierra Madre Mountains. Nakikitang nakatulong sa paglakas nito ang mainit na katubigan sa mga dagat sa pagitan ng mga islang dinaanan nito. Ang maraming moisture na patuloy na nagbigay ng enerhiya nito at ang magandang sirkulasyon ng hangin sa tuktok ng bagyo. Itinulak din ang bagyong Aghon ng isang high-pressure area kaya umusog pa kanluran sa Calabarzon ang tahak nito imbis na sa Kabikulan. Nagbagsak ng napakaraming ulan ang bagyo sa ilang lugar sa bansa. Katumbas ng tatlong linggong ulan sa buwan ng Mayo ang natanggap ng Catbalogan City at Catarman Northern Samar sa araw lamang ng Biyernes. Itong weekend naman, katumbas ng higit dalawa at kalahating buwan na ulan ang ibinuhos ng bagyo sa Tayabas City at halos isa't kalahating buwang ulan naman sa Infanta, Quezon. Bagamat nagdulot ng matinding pagbaha ang mga pagulan sa maraming lugar, napataas din ito ng halos isang metro ang water level sa Angat Dam. Sa monitoring ng National Disaster Risk Reduction and Management Council nitong Lunes, wala pang naiuulat na nasawi o nawawala sa pananalasa ng bagyo, pero pito na ang nasaktan sa Bicol Region. Mahigit labing siyam na libo naman ang naapektuhan ng bagyo sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol at Eastern Visayas at mahigit dalawang libo pa ang nananatili sa evacuation centers. Halos apat na libo naman ang stranded sa maraming pantalan sa bansa. Nagpaabot na ng ayudang aabot sa halagang one point nine million pesos ang Office of Civil Defense at Department of Social Welfare and Development sa Mimaropa at Bicol regions. Nakahanda rin ng tatlong bilyong pondo at may prepositioned goods din para sa mga nasalanta.
C R, Barangay ten, Lucena City.
Maraming salamat at abangan ang iba pa naming weather updates.